Tingnan nyo mga loves, ang gas station. Stop gas station dito sa ano, sa Missouri. Duck eggs. Ano nga? Duck eggs nga. Duck East. Duckies. Grabe. Parang mall na to mga loves, oh. Tapos yung gas station nandun sa labas. Pero tignan nyo. Grabe, oh. Oh, look at that. Oh, look at that. <laughs> Not cute. Mm. Ang cute naman yan mga loves. Ang dami mga pwedeng mabili dito. Grabe, oh. Nag-stop kami dito kasi mag-ihi kami mga loves, saka bibili kami na makakain kasi gutom na kami mga loves. Ang dami palang pwede mabili dito, oh. Wow, ang luwang niya mga loves. Grabe. <laughs> May mga fudge pa mga loves, oh. Ay, grabe. Ang daming paninda. So, bili tayo ng ating makakain mga loves. Ang dami nilang ano, oh. Jerky. Beef jerky. Ang daming flavor, oh. Grabe. Kaso mga, eh, ano siya mga loves, medyo may pagka-pricey. Ito, beef jerky, eight ninety-nine. Steakhouse beef jerky. Ayan, ang dami mga flavor mga loves. Meron pa silang zero sugar, oh. Ayan. Look at this cinnamon roll. And they have cookies. Mer ay, ito mga loves, oh, parang ang sarap. Ah, look at this. Honey. Parang gusto kong bilhin to mga loves.
Oh,
Yeah.
How much is it?
Mix, I don't know. So, ito mga loves, bibilin ko siya. fifteen dollars. <laughs> Ayaw bilhin ng Diyosawa ko eh. Di ako na lang bibili. Eh. Ang, ang dami oh. Tingnan nyo. Puro sweets na naman yung maano ko. <laughs> Ayan, bilhin natin to. Bibilin ko sana tong banana bread walnut. Kaso seven ninety-nine naman na siya mga loves. Medyo pricey lang yung mga tinda dito. May silang cookies for four nine something. This is peanut butter cookies. And this one is oat milk raisin cookies. May nakita ako dito mga loves na yung t-shirt nila. Sobrang hagad na mukha ko. Pasensya na kasi wala akong tulog mga <laughs> loves. So, ano na ako, twenty-four hours na akong gising. So, pasensya na. Papakita ko sa inyo. Ito yung design ng likod niya mga loves. Super cute. Ang ganda rin ng kulay. Keep on smiling. Ayan. Tas ayan yung duckies. Mm, kunin natin to. May nakita ulit ako mga loves. Ito pa oh. Ang cute nito. Sabi ko sa asawa ko, ibilin niya ako. <laughs> Sabi niya, sige, bibilan niya. Ang mukhang good mood yung asawa ko mga loves. Ito yung ano, yung likod niya. Ang cute! So, ibibilin natin yan. Hindi pala ako, ang asawa ko. Ayan, yung t-shirt. Siya yung magbabayad. Medyo pricey lang mga loves. Nasa seventeen ninety-eight. Ayan. Bibilin ko rin to mga loves. twenty-four dollars.
Ang cute niya. Actually, ang cute din ito mga loves. Kaso, gusto ko sana ibang color. Kaso wala, yan lang mga loves. So, ito na lang. Ang cute! Tignan niyo no. <laughs> Ang cute! Color changing tumbler. Uy! Ang dami mga loves, oh. Tignan nyo. Kano kaya to? This one is fourteen ninety-nine lang mga loves. I-mine nyo na. Charot. <laughs> Ayan. Mm. Grabe tong ano na to, gas station. Parang mall na talaga siya mga loves. Dahil pwede mabili. <laughs> Si asawa ko mga loves. <laughs> Meron din siyang damit. Ayan, kukuhanin din namin yan mga loves. At syempre, hindi mawawala ang magnet mga loves. Tignan nyo, oh. Ang cute nito, oh. two dollars lang. Nagtitingin pa yung asawa ko na, I like that, honey. It's cute. Do they have like lighter color or no? So, ito yung isang towel, ha? Can you um spread it? Papabuksan natin to sa asawa ko mga loves. So, ayan mga loves. Ano sa tingin nyo? I think the... I don't know. Which one is better? <laughs> The red... The red or the blue? Ito naman yung isa mga loves. Napaka-colorful. <laughs> I don't know. What do you think? Huh? It's either? That one is very colorful. It's very colorful. This one is very simple. Whatever you think. What do you think? <laughs> Di maka-decide mga loves kasi twenty dollars isa. That one is nice, honey. That one is nice. Yeah, I think. So, ito na lang mga loves. Ang dami pa doon mga loves, oh. Maliit na mall nga siya. Ay, hindi siya maliit mga loves. Malaki na rin na mall. Hmm. Tapos gas station yun <laughs> nasa labas. Ang cute nito mga loves, oh. Tignan nyo. forty ounce na siya. Um, tapos, ano lang, twenty-four ninety-eight. Ayan. So, kunin ko to mga loves. <laughs> Shopping na naman ang lola nyo. Grabe na naman kasi yung mata ko dito mga loves. Pag mga ganito kasi, okay ako kasi dinadala ko siya sa work mga loves. So, kahit na ano, saka mura na yung twenty-four mga loves. Kasi sa iba, pag mga ganito, mga nasa ano na, siguro mga nasa lagpas thirty plus na mga loves. Minsan nga umaabot pa ng forty. So, okay na tayo dito. First time kong makita mga loves, tingnan nyo yung mga jerky. Grabe, ang dami. Iba't ibang flavor mga loves. Tingnan nyo, grabe. Mula, mula doon mga loves hanggang dito. Grabe. <laughs> And ito ang kanilang bakery mga loves. Look at that. Wow.
Ang sarap! Kahit di ko pa natitikman, ang sarap-sarap niyang tignan mga loves. So, kuha ako mga loves nitong brisket sandwich. Chopped corned beef. So, dalawa. Tigisa kami ng aking Diyosawa. Tapos, kuha tayo ng soda mga loves. Iinumin natin. Ayan. Dami kang pwedeng pagpilian. Root beer. Ang dami. Ba't walang Coke? <laughs> Pepsi or anything. Wala pala silang Pepsi dito. Ayun pala. seven Up, Diet Cola. Ganap ako ng ano mga loves, like Pepsi or ano. Walay. Bakit ganon? Wala. seven Up lang. So, nag seven Up na lang ako mga loves. Ito naman kung gusto mo mag-coffee. Oh, grabe. Only coffee mga loves. Napakadami <laughs> mong pagpipilian dito. Ayan. Ang luwang ng ano nila, grabe. Tingnan nyo mga loves, oh. Wow. Nakaka-amaze tong ano nila. Tapos, ayun yung ano, gas station mga loves. Ayan. Kukuha ako ng chicken dito mga loves. Parang chicken tenders na may kasamang fries na. Ayan, oh. Chicken and fries. Ayan mga loves, oh. Tingnan nyo. Ito yung kanilang chips mga loves. Kuha tayo. Pang partner sa ating ano, dito sa ating brisket. Ayan. Bibili rin namin to mga loves. Blanket. <laughs> Ayan. Ang cute niya. Six, fifteen dollars. Mga loves, tignan nyo, andun ang mascot. May mascot mga loves. There he is. Tignan nyo. <laughs> Tignan nyo naman mga loves. Ayan na. Ayan. <laughs> Nakapagpa-picture pa ako dun sa ano, mascot mga loves. <laughs> Ngayon, babalik na tayo sa sasakyan kasi walang ano, walang table doon para kumain mga loves. Para, ano ba, pwede kang kumain. So, dito tayo kakain sa sasakyan. So, ito na yung ating pagkain mga loves. Yung chips. Sobrang sarap niya mga loves. Di ba nga kami nakaka-check out, kinakain ko na eh. Alam mo yung fresh na fresh. Ganun. Ang kanyang lasa. Hmm. Then, maghati na lang muna kami dito sa isa. Kasi, malaki siya mga loves. twelve ninety-nine pala tong isang piraso na to. <laughs> twelve ninety-nine, honey.
What's wrong?
That's twelve ninety-nine. Kaya pala one fifteen binayaran niya mga loves. Oh, oh, look at that. Wow. Tignan niyo mga loves.
A big one.
It's big, yeah. Tignan natin. Isang kagat, <clears throat> laman agad. <laughs>
I get that on your top.
Mm.
You know what we forgot to get? A napkin.
Okay. Oh, I got a whole bunch of my hot dogs on
You got napkin? Ano siya, lasang-lasang brisket mga loves. Alam mo yung smoke, smoke brisket. Ganun ang kanyang ano. Ganun ang kanyang lasa. Grabe. Mm, sarap. Kaya pala mahal mga loves. Mm, ito ating soda. Mm. And we have chicken. Pag di namin naubos, syempre, da, uh, meron na mga ano dun sa sa hotel na binook ng Diyosawa ko. Merong microwave, alam nyo na. So, pwede natin siyang, pwede natin siyang dalhin para pag nagutom, iinitin na lang. Ayan, so may kasama tong fries. Tignan nyo naman, ang laki ng fries nila mga loves. Look at that. <laughs> Mm. Very good, huh?
This is this is ten times better than McDonald's and all them things.
<laughs> Smoke and smash. Meron tayong ketchup. Ketchupin. Wala kasing ano. Ganyan na lang natin. Mm. Mm. Grabe.
Yummy.
Yummy, yummy, honey. Tapos, dito mga loves sa Jamaica, hindi uso yung gravy-gravy. Eh, yung mga sausaw na dito, yung ganyan, ranch, o kaya um, honey mustard, mga ganun. So, wala silang mga ano dito. Yung mga gravy-gravy, hindi ganun yung sausawan nila. <clears throat> Kaya pag chicken, ito, chicken tender, sausaw natin dito. Mm. Mm-hmm. Gutom kami mga loves kasi ang huling kain ko pa kagabi. <laughs> Fasting. Mm. Mm. Tignan nyo naman, grabe naman tong fries na to. Ang grabe, grabe. Laki ng fries. Mm. Ngayon lang ako nakapunta dito sa ganito kalaking gas station. Ang laki. Mm.
This is probably the best barbecue sandwich I ever had like that.
Good. Yeah.
Malapit na kami sa Branson mga loves. So, meron kasi akong four days off. So, kasama to. Um, kung napapansin niyo, wala akong masyado mga vlog-vlog kasi sobrang nabusy ako sa work mga loves. As in, super busy. Na wala akong ginawa kung hindi magtrabaho, magtrabaho. So, tapos ang dami ko mga extra, alam niyo na, extra shift. So, puro work ako. Tapos, wala na akong time mag, ano, wala na akong time mag-vlog. Kaya, kaya minsan pag may mga, ano, pag meron akong na, natitirang kahit konting oras mga loves, is talagang ina, pinipilit kong mag-vlog. Siyempre, para hindi nyo ako masyadong ma-miss. <laughs> Wow! So, ayun. So, ngayon na uh, meron akong four days off, hindi na talaga ako nag-pick up mga loves kasi sabi ko, gusto ko na muna magpahinga kasi nakakapagod na rin naman talaga magtrabaho mga loves. Kaya, sabi ng asawa ko kung gusto ko daw pumunta dito sa Branson. Tapos sabi ko, sige, punta tayo sa Branson. So, ngayon nga, papunta tayo ngayon mga loves para bukas, eh, meron tayong parang full day para maglakwatsa. <laughs> Maglakwatsa. Meron, kasi ngayon is ano na mga loves, mag-aalas sais na. So, magagabi na mga loves, hindi na rin tayo makakapag ano, hindi na rin tayo makakagala ngayong gabi kasi nga, wala pa akong tulog. As in, isang araw na akong gising. Isang buong, isang buong araw na akong gising mga loves. Kasi nag-work pa ako kaha, nag-work pa ako kagabi. So, as in, one day na tayong gising. <laughs> So, anyway, so bukas, mag-ano tayo. Titingnan natin kung meron tayong pwedeng puntahan. And then, the next day, Sunday, pupunta kami kala Jen. Namiss, namiss namin si Jen, kaya bibisitahin namin siya. Sabi ni Jen, maghahanda daw siya. Alam mo na, ma, si Jen kasi masarap siya magluto mga loves. So, puntahan namin siya Sunday. So, samahan niyo ako sa ating ano, mini vacation bago tayo mag-cruise. Magko-cruise tayo um, in three weeks, right, Han? We're gonna be going on a cruise in three weeks. So, ayun. Medyo mahaba-haba yung cruise na yun mga loves kasi ano yun, ten day, ten days cruise. So, ten day cruise, masyadong ano, <laughs> masyadong mahaba mga loves. Kaya, pinukpok ko talaga yung sarili ko na work, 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 and then vacation. Ganun! We are finally here mga loves. Ayan, dito tayo sa, sa uh, third floor. Ayan ang pinaka main lobby. Antok na antok na ako. Ito na kami sa aming room mga loves. Wala nang king bed, so dalawang queen na lang. Hindi kami magkaaway mga loves. Wala na lang talagang <laughs> ano.
Wala nang king bed. So, ayan. Ayan ang haggard. Haggard na mukha ng lola nyo. Hey mga loves, magi maghihilamos na at ma matutulog na ako. Grabe ang antok ko mga loves. Like twenty-six or twenty-seven hours na akong gising. <laughs> Wow. Uh, papahinga na kami mga loves. Thank you so much. I'll see you again sa ating susunod na vlog.